Ang Korean girl group na Crayon Pop na-harass ng isang crazy fan sa stage. Ang Korean girl group na Crayon Pop ay nag-perform sa isang event sa Korea kamakailan, kung saan may isang crazy fan na nakasuot ng hoodie ang sumugod sa stage para yakapin si Choa, na isang miyembro ng Crayon Pop. Ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay nakangiti lang ang fan na ito habang siya ay nanghaharas ng babae. Buti na lang at mabilis itong nahatak pababa ng stage ng security. Hindi masyadong sanay sa mga ganitong pangyayari ang mga artista sa Korea dahil bihira lang ito mangyari. Matatandaan natin na 2 taon na nakalipas nang may sumugod din sa stage habang nagpa-perform ang pop group na Girls' Generation. Hinatak ng fan ang isa sa miyembro ng grupo, buti na lang at napigilan ito ng isa pang miyembro ng Girls' Generation at ng host ng event. May isa pang ehemplo ng ganitong pangyayari na nakakatakot para sa mga performer at artista. Noong Pebrero, ang modelong ito ay nagte-taping para sa isang show nang may tumakbo papasok sa loob ng studio at nagtangkang lapitan ito. Buti na lang at naligtas ng host ang modelo.